Isa na namang iskandalo ang lumabas matapos sampahan ng kaso sina dating Bulacan First District Engineer Henry Alcantara at Brice Hernandez, kilala bilang bahagi ng B G C Boys. Ang dahilan? Paggamit umano ng pekeng driver's license para makapasok sa kasino. Matapos ang kanilang pag-amin sa Senado, agad silang sinuspinde at kalaunan ay kinasuhan ng Department of Transportation at Land Transportation Office. Ngunit ang masakit dito, hindi lamang simpleng pekeng lisensya ang usapan. Ang mga taong ito ay parehong sangkot sa maanomalyang flood control projects sa Bulacan. Mga proyektong bilyon ang halaga na ginamit para sa bulsa ng iilan, habang ang taumbayan ay nalulubog sa baha at hirap. Paano nagkaroon ng ganitong kalakaran? Dahil malinaw na may mga proteksyon mula sa mataas na antas ng pamahalaan. Kung panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ang ganitong klase ng kalokohan ay hindi lang iimbestigahan, agad itong papatawan ng parusa. Walang sinasanto, walang pinoprotektahan. Ngunit ngayon tila imbes na ugatin ang tunay na problema ng katiwalian sa D P W H, sa pekeng lisensya lang nakatutok ang kasong isinampa. Hindi ba't malinaw pa sa sikat ng araw na ang tunay na issue dito ay ang flood control anomaly na nagkakahalaga ng bilyon-bilyon? Pero bakit tila wala tayong naririnig na seryosong kaso laban sa mga nakatataas na politiko at kongresistang sangkot? Ang tanong, ginagamit lang ba ang pekeng lisensya bilang distraction para mailihis ang usapan mula sa mas malaking nakawan? Nakakatawa at nakakalungkot isipin. Isang ordinaryong mamamayan na gumamit ng pekeng dokumento, mabilis makukulong. Pero kapag opisyal ng gobyerno na, matagal ang proseso at madalas nauuwi pa sa wala. Ito ang larawan ng hustisya sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Hindi sapat na kasuhan lang ang mga B G C Boys. Ang tunay na katanungan, sino ang mga padrino nila? Sino ang nagbibigay ng proteksyon para lumaki ng lumaki ang kanilang impluensya at pang-aabuso? Hangga't hindi nasasagot ito, mananatili itong palabas at drama lang para sa publiko. Sa huli, ang mensahe ay malinaw. Kung talagang seryoso ang pamahalaan sa paglaban sa katiwalian, dapat walang itinatangi. Hindi lang flood control projects ang busisiin, kundi pati mismong mga nakikinabang dito. At kasama na riyan ang mga nasa itaas na tila patuloy na kumukonsinti sa ganitong klase ng corruption.